Paano kung sabihin ko sa iyo na isang pangungusap lang, ilang salita lang na binigkas sa tamang sandali, ay pwedeng magpaalab ng agarang atraksyon sa isipan ng isang babae? Hindi dahil sa itsura mo, hindi dahil sa trabaho mo, kundi dahil ang mga sinabi mo ay tumama sa emosyon niya sa paraang hindi niya kayang balewalain. Paano kung kaya mong magsalita sa paraang mapapatingin siya, mapapangiti ng dahan-dahan at magsisimulang makita ka sa ibang paraan, nang hindi mo kailangang magpanggap o subukang kumbinsihin siya sa kahit ano? Ang anim na pariralang ito ay hindi panloloko. Mga kasangkapan ito. Nakaugat sila sa sikolohiya, damdamin at walang kupas na dinamika ng tao. At kapag nasabi sa tamang paraan, may natatamaan itong malalim sa loob niya. Kuryosidad, hamon, intriga. Binabaligtad nito ang istorya dahil kapag naintindihan mo kung paano kumukonekta ang mga babae sa emosyon at natutunan mong magsalita sa paraang tumatama sa pinakagitna ng damdamin nila, hindi mo na kailangang habulin ang kahit sino kailanman. Ang bawat pariralang ibabahagi ko ay idinisenyo para maisip ka niya kahit matagal nang tapos ang usapan. Kapag ginamit mo ito ng tama, mararamdaman ng mga babae na may natuklasan silang kakaiba sa iyo at ayaw na nilang pakawalan yon. Pero bago tayo dumiretso sa mga gintong salita, gawin mo muna ang isang makapangyarihang bagay. Suportahan mo ang misyon na to. Pindutin mo ang subscribe dahil sa ginagawa mong yan, hindi mo lang ina-upgrade ang sarili mong buhay, tumutulong ka ring gawing abot kamay ang ganitong kaalaman para sa milyon-milyong lalaking kailangang makarinig nito. Mga lalaking sawang-sawa nang balewalain, sawang-sawa sa pagiging kaibigan lang, at sawang-sawa ng hindi mapansin. Kapag sumusuporta ka, lumalago tayo. At kapag lumago tayo, nakakapagbago tayo ng buhay. Iyong buhay, buhay ko at buhay niya. Ngayon, simulan na natin ang mga salitang nagpapakilos sa puso ng babae kahit hindi pa niya alam kung bakit. Parirala una, may kakaibang dating ka. Gusto ko yon. Karamihan sa mga lalaki, iniisip na kailangan nilang purihin ang ganda ng isang babae para makuha ang atensyon niya. Bitiw sila ng papuri gaya ng "ang ganda mo" o "ang sexy mo ngayong gabi" at umaasang may epekto yon. Pero araw-araw naririnig ng babae ang mga salitang yan. Hindi naman ibig sabihin ay ayaw nila ng papuri. Ang problema, karamihan sa mga ito ay walang lalim, puro ibabaw at halatang scripted. Hindi sila nagiging espesyal dahil hindi sila tumatama sa totoong damdamin. Walang spark. Pero kapag sinabi mo ang isang linyang ito, may kakaibang dating ka, gusto ko yon. Biglang bumabagal ang mundo.
Nagiging makapangyarihan ang linyang ito dahil tumatama ito sa bahagi ng pagkatao niya na naghahangad ng tunay na pagkilala, hindi lang ng pansin. Ang pagkilalang ganito ay banayad, misteryoso, at hindi inaasahan. At pinipilit nito ang isipan niyang gumawa ng isang makapangyarihang bagay. Mag-isip. Magtataka siya kung ano ang nakita mo, ano ang naramdaman mo, ano ang napansin mo. Bubukas ito ng isang loop sa isip niya na hindi basta-bastang magsasara. Sisilip siya sa mga kilos at presensya niya, iniisip, ano kaya yung nakita niya sa akin na kakaiba? Yung paraan ba ng pagkukwento ko, tawa ko, kumpiyansa ko, o yung kaunting kabado ko? At habang ginagawa niya ito, nagsisimula siyang konektado sa sinabi mo. Hindi lang sa isip kundi sa damdamin. Ganyan ang kapangyarihan ng papuring may puwang para sa kuryosidad. Hindi mo sinasabi lahat. Sapat lang ang binibigay mo para magsindi ng spark. At yung misteryo na yan ay lumilikha ng tensyon. At ang tensyon kapag tama ang pagkakagawa ay purong magnetismo. Ngayon, himayin pa natin. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng linyang ito? Paano ito gamitin ng hindi tunog corny? Hindi mo ito ginagamit kung kailan lang. Ginagamit mo ito sa sandaling totoo ang koneksyon kapag may binuksan siyang seryosong bagay. Maaring nagbahagi siya ng alaala sa pagkabata, o naging animated siya habang ikinukwento ang passion project niya, o nagbitaw siya ng kakaiba pero matalinong joke na karamihan ay hindi mapapansin. Doon ka titigil sandali. Hayaang huminga ang sandali. Tumingin ka sa kanya hindi sa creepy na paraan kundi sa matahimik at matatag na enerhiya. At sabihin mo ito ng dahan-dahan parang may natuklasan kang mahalaga, may kakaibang dating ka. Gusto ko yon. Ang susi, tono mo. Sabihin mo ito parang may bago kang na-realize. Kung minadali mo o in-over-explain, mawawala ang dating. Ang lakas ng linyang ito ay nasa pagiging understated niya. Hindi mo siya sinusubukang bilibin, pinagmamasdan mo siya. At yun ang bihira dahil ito ang hindi sinasabi ng karamihan, maraming babae ang nakakaramdam ng pagiging invisible sa emosyonal na aspeto. O napapansin sila dahil sa itsura, pero gaano kadalas silang napapansin sa pag-iisip nila, sa tawa nila, o sa kung paano sila kumikislap kapag may kinukwento silang mahalaga sa kanila. Doon tumatama ang linyang ito. Lumalagpas ito sa pisikal, parang sinasabi mo, may nakikita ako sa'yo na hindi napapansin ng iba. Pinagmamasdan kita, namumukod tangi ka. At ang pinakamagandang bahagi, hindi lang niya mararamdamang pinapahalagahan siya, gugustuhin niyang ibahagi pa ang mas malalim na bahagi ng sarili niya. Magbubukas siya, magkukwento pa siya, magtatanggal siya ng maskara. Dahil sa wakas, pakiramdam niya ay nasa harap siya ng taong nakakakita sa totoo niyang pagkatao.
Hindi lang sa panlabas. Habang lumilipas ang panahon, iuugnay ka niya sa pakiramdam ng pagiging malalim na nakita. At yung emotional na koneksyon ay mas malakas pa sa kahit anong pick-up line, papuri o pagpapasikat. Kaya gamitin mo ang linyang ito, pero gamitin mo ng tama. Gamitin mo kapag totoo ang sandali. At sabihin mo ito sa kalmadong paraan ng isang lalaking hindi lang tumitingin kundi nakakakita. Hindi niya makakalimutan ang sandaling yon at hindi ka na rin niya makakalimutan. Woohoo! At kahit hindi man nila lubos na namamalayan, nagiging predictable o paulit-ulit ang ganong enerhiya para sa mga babae. At kalaunan, nakakaboring na rin. Pero kapag tumingin ka sa mata ng isang babae, kalmado, panatag, at may tiwala sa sarili, at uh, sinabi mong, gusto ko ang mga babaeng alam kung ano ang gusto nila, biglang nagbabago ang lahat. Hindi mo na hinahanap ang pag-apruba niya. Hindi mo sinusubukang paibigin siya. Nagsasaad ka ng panlasa ng pamantayan at sa simpleng paglipat ng frame, nagiging mula sa sapat ba ako para sa kanya, tungo sa siya ba ang hinahanap ko? Maliit na pagbabago pero may malalim na epekto dahil ngayon siya na ang nagsisimulang magtanong sa sarili, mukha ba akong kumpiyansa sa paningin niya? Halata bang alam ko ang gusto ko? Pumapasa ba ako sa pamantayan niya? Ang ganitong internal questioning ang mismong nagtatayo ng mas malalim na attraction. Hindi ka lang nagmumukhang mapili, kundi pinapalakas mo rin ang mensaheng bihirang marinig ng mga babae. Hindi ako basta para sa kahit sino. Ngayon, ito ang psikolohiya kung bakit tumatama ito ng malakas. Ang mga babae, sa malalim na antas, ay humahanga sa mga lalaking may linaw. Linaw sa isip, linaw sa layunin, at linaw sa pinapahalagahan. Kaya kapag sinabi mong, gusto ko ang mga babaeng alam ang gusto nila, ipinapakita mo na ang hinahangaan mo ay kalinawan sa iba. At dahil dito, mas naipapakita mo rin ang linaw mo sa sarili mo. At yon ang nagpapalalim sa'yo. Nagiging matatag, maaasahan, bihira, at lubos na kaakit-akit. Pero tandaan, mahalaga ang timing ng paggamit sa pariralang ito. Pinakamabisa ito kapag nagpapakita siya ng kahit anong desisyon o leadership. Maaring matapang siyang umorder sa restaurant, diretso siyang nagbahagi ng opinyon, o sinabi niya kung ano ang gusto niya sa buhay. Doon mo ibabagsak ang linyang to. Tumingin ka sa kanya, bahagyang tumango, at sabihin mo ito na may tahimik na paghanga. Gusto ko ang mga babaeng alam ang gusto nila. Tapos tumahimik ka. Hayaan mong lumutang yung salita. Huwag mong dagdagan ng kahit anong malambot o paumanhin. Hindi mo ito sinabi para sa approval niya. Sinabi mo ito dahil yan ang totoo mong pinapahalagahan at kapag sinabi mo ito na may kalmadong enerhiya, nakakalikha ito ng isang klase ng emosyonal na gravity. Hinahatak siya palapit sa'yo.
Napaka-epektibo rin nito kapag tinanong ka niya, anong klaseng babae ang gusto mo? Karamihan sa mga lalaki, natataranta, sasabihin, wala naman akong type, o yung mabait, malabo, madaling makalimutan. Walang dating. Pero kung kalmado mong isasagot, gusto ko ang mga babaeng alam kung ano ang gusto nila, dalawa agad ang naipaparating mo, nagpapakita ka ng lakas at nagsisindi ka ng hamon. Ngayon, siya na ang mag-uumpisang sukatin ang sarili niya batay sa pamantayang ikaw mismo ang nagsabi. Pero ito ang susi. Kapag sinabi mo ito, maging totoo ka rito. Kung siya ay laging pabago-bago ng isip, walang tiwala sa sarili, o hindi seryoso, huwag mo siyang habulin. Dahil kapag hinabol mo ang taong hindi tugma sa standard na sinabi mo, nawawala ng bigat ang mga salita mo. Pero kung nananatili kang panatag, kalmado at konsistente, mararamdaman niya ang kaibahan. Makikita niya na hindi ka lang nagsasalita, isinasabuhay mo ang standard na iyon, at doon na nagsisimulang mangyari ang magic. Sisimulan niyang mag-invest ng higit pa sa usapan. Yumuyuko siya ng bahagya pasulong, nagbubukas siya ng loob, nagsisimula siyang gustong makita bilang isang babae na alam ang gusto niya. At hindi iyon panlilinlang, kundi magnetismo. Isa itong malusog na dinamika kung saan parehong tumataas ang enerhiya ng bawat isa. Hindi naglalaro ng mga laro. Kaya tandaan, huwag magsalita para lang magpahanga. Magsalita para ipahayag ang iyong mga pinapahalagahan. Isang simpleng parirala lang, is it, gusto ko ang mga babaeng alam ang gusto nila. Mababago nito ang takbo ng usapan mula sa iyo, ang palaging naghahabol sa kanya. Maging siya ang nag-iisip kung paano panatilihin ang iyong interes, parirala bilang tatlo. Iyan ang pinakagusto ko sa iyo. Maaaring simple lang itong parirala, pero sobrang lakas ng epekto kapag ginamit ng tama. Isa itong parirala na nagbabago sa iyo mula sa isang pangkaraniwang papuri patungo sa isang lalaki na tunay na nakikita siya. Para sa karamihan ng mga babae, ang ganitong karanasan ay bihira, emosyonal na bihira at hindi malilimutan. Alam mo, karamihan ng mga papuri na natatanggap ng mga babae ay nakatuon sa halata, ang hitsura nila, ang estilo o kaya ang ngiti. At, oo, masarap pakinggan ang mga papuring iyon sa sandaling iyon, pero hindi ito tumatagal. Hindi ito lumilikha ng emosyonal na lalim. Hindi ito nagiiwan ng bakas. Bakit? Kasi bawat lalaki napapansin ang nasa ibabaw lang. Hindi kailangan ng galing, insight o emosyonal na koneksyon para sabihing maganda ka. Pero kailangan ng presensya at kamalayan para sabihing yung passion na meron ka kapag pinag-uusapan mo ang mga layunin mo. Iyan ang pinakagusto ko sa'yo. Iyan ang pagkakaiba ng pagiging nakakalimutan at pagiging hindi malilimutan.
Epektibo ang pariralang ito dahil hindi lang ito papuri, kundi isang salamin. Ipinapakita mo ang isang tunay na bagay tungkol sa kanya na hindi napapansin ng iba. Kapag sinabi mo ito, hindi ka nagpapa-impress. Kinilala mo ang isang tiyak na bagay na nagpaparamdam sa kanya na nauunawaan mo siya. Kapag naramdaman ng isang babae na nauunawaan siya ng isang lalaki, nagsisimula siyang magbukas ng ganun ang loob sa kanya na hindi niya nagagawa sa iba. Tara, sumisid tayo ng mas malalim. Isipin mo na pinag-uusapan niya ang tungkol sa kanyang karera. Hindi lang ang titulo kundi ang dahilan sa likod nito. Siguro nagiging masigla siya kapag pinag-uusapan niya ang pagtulong sa iba. O baka naman may tahimik na tindi sa kanyang tinig kapag inilalarawan niya ang kanyang ambisyon. Siguro, naging mahina siya sandali at nakita mo ang lakas sa likod nito. Iyan ang iyong sandali. Tumingin ka sa kanya hindi nang sobra ang hype, kundi may kalmadong pagpapahalaga at sasabihin mo, "Iyan ang pinakagusto ko sa'yo. Yung paraan ng pag-aalaga mo ng buong puso, totoo yon, bihira yon." Ngayon huminto ka muna, huwag agad sumunod. Hayaan mo munang maramdaman niya ang sinabi mo. Ang katahimikan pagkatapos ng mga salita mo ay makapangyarihan. Binibigyan nito siya ng espasyo para damhin ang iyong sinabi. Ito ang ginawa mo sa sandaling iyon. Kinilala mo ang isang makahulugang bagay. Pinaramdam mo sa kanya na siya ay emosyonal na nakikita. Nilikha mo ang isang alaala na kayo lang ang magkasama. Ang isang pangungusap na yon ay nagiging fingerprint sa kanyang isipan. Hindi niya ito malilimutan. Hindi dahil ito ay makata, kundi dahil ito ay tumama sa isang bahagi niya na bihira maabot ng karamihan ng mga lalaki. Lumalakas ang kapangyarihan ng pariralang ito kapag hindi mo ito ginagamit ng sobra-sobra. Hindi mo ito sinasabi sa bawat babae. Hindi mo ito sinasabi ng maaga. Sinasabi mo ito kapag totoo ang sandali, kapag ipinapakita niya sa iyo kung sino talaga siya. At sinasabi mo ito ng may tono na matatag at grounded, dahil hindi lang salita ang mahalaga, kundi ang presensya mo sa likod ng mga ito. Sabihin natin na tinutulungan niya ang isang tao ng tahimik, hindi para magpansin, kundi dahil iyan ang kanyang pagkatao. O baka ipinapakita niya sa iyo kung gaano siya kadeterminado nang hindi nagmamayabang. Baka nagbabahagi siya ng isang emosyonal na bagay at nakita mo ang tapang sa likod ng kanyang mga salita. Doon ka magbagal, ibaba ng bahagya ang boses mo at sasabihin mo, "Iyan talaga. Iyan ang pinakagusto ko sa'yo." Ang susunod na mangyayari ay hindi lang emosyonal, ito ay magnetic.
Mararamdaman niya ang paghila papalapit sa iyo, hindi dahil binigyan mo siya ng atensyon, kundi dahil binigyan mo siya ng pagkilala na tumutugon sa isang bagay na halos lahat ng babae ay labis na hinahangad, ang maging pinahahalagahan para sa kanyang pagkatao, hindi lang sa kanyang anyo. Kung gusto mong malaman kung ano ang nagpapalabas ng isang lalaki sa iba, kung ano ang nagpapaisip sa isang babae sa kanya, araw pagkatapos ng araw, iyan iyon. Pinaramdaman niya na siya ay emosyonal na mahalaga. Karamihan sa mga lalaki ay hindi umaabot doon, pero ikaw ay aabot. Ang pinakamagandang bahagi ay kapag sinabi mo, "Iyan ang pinakagusto ko sa'yo." Hindi ka lang nagbubukas ng papuri. Binabago mo kung paano niya nakikita ang sarili niya sa sandaling iyon. Iyan ang atraksyon sa pinakamalalim na antas. Iyan ang klase ng sandali na tumatagos at umaalingawngaw. Parirala apat, hindi ko alam kung kaya mo akong hawakan. Matapang ang pariralang ito, hindi dahil sigaw ito, kundi dahil nagmumungkahi ito ng isang bagay na nasa ilalim ng ibabaw. Kapag sinabi mong, hindi ko alam kung kaya mo akong hawakan, sinasabi mo sa kanya nang hindi direkta na hindi ka basta-basta ordinaryong lalaki na naghahanap lang ng mabilisang pag-apruba. May lalim ka, may substance, enerhiya, pamantayan, at baka may kaunting kaguluhan pa. At hindi ito para sa lahat. Karamihan ng mga lalaki ay ipinapakita ang kanilang sarili na parang bukas na libro. Sinusubukan nilang maging accessible, madali, makisama at palakaibigan umaasang. Kapag naging simple at hindi nakakatakot sila, magugustuhan sila. Pero ano ang nangyayari kapag naramdaman ng babae na parang alam na niya lahat tungkol sa lalaki? Nawala ang kanyang pagkamausisa, at kapag nawala ang pagkamausisa, mabilis din namamatay ang atraksyon. Binabali ng pariralang ito ang ganong pattern. Nagbibigay ito ng kaunting tensyon pero sa masaya at mapaglarong paraan. Ipinapahiwatig nito na ikaw ay isang hamon at sobrang kaakit-akit iyon kapag ipinapakita ng may kumpiyansa at kontrol. Bakit? Dahil ang mga hamon ay nagigising ng isang bagay sa tao. Nagsisimula ito ng pagsisikap, pagkagiliw, at emosyonal na pag-invest. At iyan ang gusto mo. Isipin natin ang eksena, nilalaro ka niya. Siguro sinasabi niyang mahirap siyang mapahanga o baka may confidence siyang sinabi tungkol sa kung gaano siya kakayanan o kung gaano siya katapang. Diyan ka yumuko ng bahagya, ngumiti ng may alam at sabihin, hindi ko alam kung kaya mo akong hawakan, tapos tahimik lang, hayaan mong lumutang muna ang linyang iyon saglit. Ang ginawa mo lang ay binago mo ang buong dinamika. Akala niya siya ang matapang. Akala niya siya ang naghahamon sa'yo, pero sa isang pangungusap, napalitan mo iyon. Ngayon iniisip niya kung ano ba ang meron sa'yo na baka hindi niya kayanin.
Ambisyon mo ba iyon? Lalim mo? Pamumuhay mo? Emosyonal na intelihensya? Kumpiyansa? Hindi niya alam, pero gusto niyang malaman. Dito, nagiging makapangyarihan ang linya. Hindi dahil sa sinabi nito, kundi dahil sa ipinapahiwatig nito. Nagbibigay ito ng hudyat sa hindi pa nalalaman. Pinapaisip niya, pinapaghinala-hinalaan, at baka subukan ka pa kahit konti para makita kung bluff ka lang. Maganda yon. Ibig sabihin, interesado siya, mausisa, at emosyonal na aktibo. Pero ang pinakamahalagang bahagi, kailangan mong patunayan ito. Hindi mo pwedeng sabihin na, hindi ko alam kung kaya mo akong hawakan, tapos kumilos ka na parang ibang lalaki, nagpapaliwanag ng sobra, naghahabol, naghahanap ng pag-apruba. Dapat tugma ang kilos mo sa sinasabi mo. Ibig sabihin kalmado ka, matatag, at hindi naapektuhan ng reaksyon niya. Alam mo ang halaga mo at hindi mo kailangan na patunayan niya iyon para maramdaman mong mahalaga ka. Ang tunay na ipinapahayag mo ay ito, hindi ako para sa lahat. At ayos lang yon. Hindi ako nandito para maging madali. Nandito ako para maging totoo. Kung gusto mo lang ng panlabas, may mas madaling pagpipilian. Pero kung gusto mo ng lalim, hamon, at tindi, dapat handa ka. Iyan ang nilalaman ng pariralang ito. Hindi ito kayabangan, pili-pili ito. Kumpiyansa sa iyong pagiging komplikado. At ito ay magnetic. Kung handa siya, kung interesado siyang sumilip at tuklasin ang ibig mong sabihin, doon nagbabago ang dinamika pabor sa'yo. Kasi ngayon siya ang nag-i-invest. Siya ang naghahabol sa pakiramdam. Siya ang pumapasok sa mundo mo, hindi ikaw sa kanya. Kaya huwag mo lang basta sabihin ito ng pabaya. Gamitin mo ito kapag tama ang timing. Sabihin mo ito ng may kalmadong katiyakan. Hayaan mong dalhin ng mga mata mo ang bigat ng sinasabi mo. Tapos hayaang umupo siya sa katahimikan ng sandali at panoorin ang susunod na mangyayari. Parirala lima. Hindi ako ganoon kadali. Hindi lang ito isang matalinong sagot, isang banayad at makapangyarihang pahayag ito ng iyong halaga. Sinasabi nito sa kanya ng walang kapal ng ego na hindi ka basta sumusuko sa unang palatandaan ng atensyon. Bihira ang mensaheng iyon. Bakit? Kasi karamihan ng mga lalaki ay hindi napapansin kung gaano kabilis nilang ibinibigay ang kanilang sarili. Isang papuri lang, isang ngiti mula sa babae, at nagmamadali na silang mapasaya siya. Nagsisimula silang humabol kahit wala pang dahilan. Sa sandaling iyon, nagbabago ang halaga ng usapan. Siya ang nagiging tagapagdesisyon kung karapat-dapat ka at nagiging isa ka lang sa mga lalaki na gustong magustuhan. Pero kapag kalmadong sinabi mo, hindi ako ganoon kadali, nagbabago ang lahat.
Bigla kang hindi na nagre-react, hindi ka nadadala ng kanyang charm o mga laro. Kalmado ka, sentro at hindi natitinag. Hindi dahil ayaw mo siya, kundi dahil alam mo ang halaga mo. Hindi mo ito basta binibigay dahil may nagpapakita ng interes. Ang kalmadong pagtutol na iyon ay labis na kaakit-akit. Ang ganda ng pariralang ito ay magaan ito sa ibabaw, pero sa ilalim ay may dalang enerhiya ng disiplina at pagpili. Sinasabi mo, hindi ko basta binibigay ang atensyon, oras o pag-apruba ko. Kailangang paghirapan at nakakabighani ang ideyang iyon sa tamang klase ng babae. Tungkol naman sa pagbigkas, gamitin mo ang pariralang ito kapag nilalaro ka niya, sinusubok ka o kapag gumawa siya ng pa-flirt na kilos, umaasang matunaw ka. Sa halip na mag-react ng desperado o tumawa ng nerbyoso, manatili kang matatag, tumingin sa kanyang mga mata. Hayaan mong may munting ngiti na magpakita sa mukha mo at nang may kalmadong kumpiyansa sabihin, hindi ako ganun kadali, tapos huminto ka. Huwag magmadali. Huwag mag-backtrack o magpaliwanag ng sobra. Hayaan mo lang na manatili iyon sa hangin. Sa sandaling iyon ng katahimikan, doon nangyayari ang mahika. Umiikot ang isip niya. Tinulak ba niya ako pabalik? Tinutulan ba niya ako? Seryoso ba siya? Kahit ipakita niya o hindi, may maliit na spark ng emosyonal na tensyon sa loob niya. At iyan ang atraksyon. Ang ginagawa mo talaga ay nagtatakda ka ng hangganan ng may alindog. Sinasabi mo na hindi dahil maganda o charming siya, automatic na may access siya sa'yo. Ipinapaalam mo sa kanya na may presyo ang presensya mo. At ang presyong iyon ay pagsisikap, katapatan, respeto, at tunay na interes. Bihira ang ganitong klaseng pananaw at tanging mga lalaking may mataas na halaga lang ang nabubuhay dito. Ngayon lalalim pa tayo. Bakit ito epektibo, lalo na sa mga romantiko o pa-flirt na sitwasyon? Kasi kapag nakikita ng babae na may pagpipilian ang lalaki, pero pinipili ang pagiging piliin, ipinapakita nito ang kontrol. Ipinapakita nito ang lakas. Ipinapakita nito na hindi siya emosyonal na nangangailangan, hindi siya adik sa pag-apruba, at hindi siya natitinag dahil lang may nagpapakita ng interes sa kanya. Sa halip na humabol ng pag-apruba niya, sinusuri mo rin siya gaya ng pagsusuri niya sa'yo. Kapag pinapadala mo ang enerhiyang iyon sa masaya, mapaglaro, at hindi depensibong paraan, nagiging siya ang lalaking interesado siya. Nagiging siya ang lalaking kakaiba, ang lalaking maaring may mas malalim pa sa nakikita sa ibabaw. Totoo yan, kaakit-akit ang misteryo, pero ang misteryo na walang kumpiyansa ay parang kawalan ng seguridad.
Ang misteryo na may kalmadong, matatag na kumpiyansa ay hindi mapipigilan. Isa pang paalala, huwag gamitin ang linyang ito bilang isang script o taktika lang. Gamitin ito bilang pagpapahayag ng iyong pananaw sa buhay. Totoo kang hindi ganoon kadali. Totoo kang may mga pamantayan. Kapag namumuhay ka sa katotohanang iyon, kapag hindi lang ito basta linya, dadalhin nito ang napakalaking emosyonal na bigat kapag sinabi mo, kaya sa susunod na sobra ang kumpiyansa niyang lumapit, sa susunod na akala niya hawak na niya yung puso mo ng walang effort, ngumiti ka lang at dahan-dahang sabihin, "Hindi ako ganoon kadali." Panoorin mo ang mangyayari. Panoorin mo kung paano siya magsisimulang magsikap para sa atensyon mo, hindi yung ikaw ang palaging naghahabol. Kung mamaster mo ang anim na pariralang ito, hindi lang kung ano ang sasabihin, kundi kung paano ito sasabihin, may magbabago. Mas magiging madali ang mga usapan. Mas lalapit ang mga babae. Mas makikinig sila ng iba. Mas mararamdaman nila ng iba. Hindi ka na maghahanap na maalala ka. Hindi base sa dami ng sinasabi mo, kundi sa vibe mo. Kapag natutunan mong magsalita mula sa ganitong antas ng matatag na lakas, magsasalita ang presensya mo bago ka pa man magsalita. Kung nakatulong ito sa'yo, suportahan mo ang misyon. Mag-subscribe dahil nandito ito para bigyan ka ng tunay na kapangyarihan, hindi puro salita lang. Sa tulong mo, maaabot natin ang libu-libong kalalakihang nangangailangan nito. Mga lalaki na handang tumigil sa pagtanggap ng kung ano ang meron at magsimulang umangat.